What's up, mayong aga, September two na tayo tayo so subong mga idol. So what's up mga tuto, mga inday, no? So habang ako'y nakaupo po dito, so may na, napag-isipan na naman akong uh, video, no? Uh, based sa aking experience, no? So what's up mga tuto, mga inday, magandang umaga Pilipinas. So for today's video, gusto ko lang i-share sa inyo, no? Wala ba kayong jowa? So siyempre, wala din tayong jowa. So wag natin, wag tayong mag-alala kung sila may jowa, tayo wala. So hintayin na natin yung tamang panahon. Kasi ngayon sila nag-happy-happy. Tayo chill-chill lang tayo. Wag tayong mag uh, magpa-epekto sa mga ganyan. Walang-walang jowa. Wag tayong magpa-epekto sa mga ganyan. So ang ma-share ko lang sa inyo mga tuto, mga inday, mga palangga, no? Hintayin natin na mawala yung kanilang jowa. Kasi tayo na naman yung papalit. <laughs> Tayo na naman yung papalit sa kanila. So mga tuto, mga inday, huwag kayong mag-alala kung wala kayong jowa. Ah, uh, focus lang tayo, focus lang, focus lang tayo ngayon sa ating goal. So siyempre sa ating mga plano sa buhay, sa kung ano man ang meron, no? So da, uh, sa mga pangarap natin na kaya nating abutin. So mga tuto, mga inday, kasi <clears throat> gumawa lang talaga ako ng video mga tuto, mga inday, kasi mga palangga, no? Kasi nga uh, more experience na ako nakikita nga maraming nagpo-post sa Facebook na nag-iimot-imot, nalulungkot. Ang hirap talaga ng buhay mga tuto, mga inday, na makikita mo na naglu- malulungkot sila dyan sa post nila, no, sa may uh, Facebook. So grabe. Grabe talaga pagka makita ko yung mga post nila, yung iba nagkalalas-las-las-las pa. Huwag nyong ano yan, huwag nyong <laughs> wag, wag nyong gayahin yung mga ganyan-ganyan. Sus, walang kwenta yan yung maglas-las-las-las kayo. Sus, mas mabuti pa yun na gumawa na lang kayo ng video, gumawa na lang kayo ng reels para ipag-upload nyo sa Facebook nyo. Balang araw, may aanihin pa kayo. Pero yung jowa nyong nawala na, eh, yung lahat-lahat ginawa mo na, yung lahat-lahat binaliwa, ginawa mo para sa kanya. Kung saan man siya magpunta, ah, hinatid sundo mo siya. Tapos sa ngayon, ah, ganyan pa yung um, ano, nangyayari. Yung mga effort mo, baliwala sa kanya. Hayaan mo, balang araw maiisip ka rin niya. Ba, ah, gawin mo yung goal mo, gawin mo yung plano mo sa buhay mo, kung paano ka aangat, paano tayo aangat. So ako, hindi lang to mga tuto, mga inday, para rin sa inyo, para dala naman ko na, no? So siyempre ako, more experience man ko sa mga bagay nga amo na nga ginatawag mo. So Gusto ko ipakita sa ila, gusto ko ipakita sa iya nga kaya kong tumayo sa sarili kong paa at uh, hindi ko kailangan yung uh, pagmumukmok para isipin lang siya palagi, no? Kasi oo na, mahal na mahal ko talaga siya kasi mahal na mahal ko naman talaga siya, pero wala na tayong magagawa kasi hindi na tayo ang gusto. So maghanap na lang tayo ng tamang tao, maghintay tayo ng tamang tao, mag maghintay tayo ng uh, uh, for the, uh, for, uh, for the right per, uh, right person nga mag-abot sa aton nga kay kinabuhi, no? So hindi ta mag uh, kuan kung sino man ang tao nga mag-abot sa aton nga pangabuhi, nga kinabuhi nga sa aton life, sa aton heart, kung sino man. So siyempre dapat naton pasalamatan kag batunon. Sa unang-una, pasalamatan na naton sa kasi ka, sa ina nga bagay kay siyempre mga idol, uh, sa time pa lang, para sa mga lalaki lang niya, sa time pa lang mga idol na mga toto, mga inday, mga palangga, no, nga mga toto ini para ni sa ato, no. Sa time pa lang nga gina bato na ta nila sang ilang uh, pagsa ginsabat na ta nila sang ilang uh, oo, sobrang happy na tada mga idol kay siyempre dalaga, dagko na ta nagkita na, wa ta sila gisagod, no. So dapat naton pasalamatan yan mga idol. So sa sa mga naging ex ko da, very thankful gid ako nga nakilala ta kamo, no. Uh, hindi ko kasala. <clears throat> Siguro may reason kung nga nga naghiwalay ta. Malaki ang reason. Kaya hindi naman ako nagbibi, hindi naman ako bumibitaw. Eh siyempre wala na tayong magagawa kung ayaw nyo na sa akin, siyempre. Uh, so mga idol, uh, basta ang mahalaga mga idol, uh, ginawa ko yung best ko, binigay ko lahat ng uh, makakaya ko, at saka yung effort ko, yung pagmamahal ko, binigay ko lahat sa kanya. And uh, binigyan ko siya ng oras. At siyempre, nagtatrabaho din ako para mahirap naman yung puro na lang mahal, wala kayong trabaho, ano ang kakainin nyo? Kailangan trabaho. <clears throat> Mayroon din kasi na tao na gusto na mag uh, shoutout sa imo ha, sana kung makita mo tong video ha. Gusto na mag-asawa sa akin noon. Kaso nga guys, mga toto, mga inday, uh, may balak pa akong mag-aaral. Nag, uh, siyempre nag-aaral pa ako. Sabi ko sa kanya tapusin ko lang yung pag-aaral ko, kaso hindi na siya makapaghintay, nag-asawa rin siya ngayon. So ang mambal ko lang gid sa imo inday, nga kabay pa nga <laughs> hindi ko na pag-i-mention imo pangalan, pero kabalo ko nga gaagi kini sa wall mo ang ini nga video. So ang mahambal ko lang gid sa imo, kabay pa nga magiging happy ka sa partner mo subong, kaga kabay pa nga uh, hindi ka niya pabayaan, kag palanggaon niya ka sang sobra-sobra para sa akon nga pagpalangga sa imo. Kung may pagkukulang man ako sa imo, sorry. Sorry, sorry kay uh, Kailangan ko pa magtapos, kailangan ko pa maabot yung ang akon handom. So siyempre may obra may obra man ko, pero kinahanglan ko pa gid magtapos mga tut mga toto mga inday. Kay para gid niya sa kinabukasan sang uh, pamilya ko. Kag siyempre sa for the future wife naman eh. For the future wife, sana all. Wala pa nga tayong J F, for the for the future wife na dayon ba. So siyempre wala ta man na mabal-an ang aton nga kinabuhi. Ti siyempre maka may ara gid na yang uh, mag-abot sa aton, no, sa aton life. Hindi way ta man mabal-an kung sino na siya, pero gusto ko lang pasalamatan kaagad ang babaeng uh, magiging part ng life ko someday, magiging uh, partner in uh, magiging partner in life ko, no? Uh, hindi lang sa pang isang taon kundi sa panghabang panahon. So madamo gid nga salamat. So amo na doon po mga toto mga inday, uh, huwag kalimutan mag-follow, mag uh, mag-share, mag-like, no, sa ating uh, video. So maraming maraming salamat. Sana naka-follow kayong lahat. And sana po uh, ma-follow niyo itong video na to. Ang uh, ma-follow niyo yung page ko and ma-subscribe niyo yung YouTube channel ko mga toto mga inday, Papa Rex Vlog. Maraming salamat. Bago ko tapusin ang video, i-shoutout ko muna si uh, uh, Tiholhol Brother, uh, Tihol Tiholhol Brother Bites and Kuya J, excuse, and Kuya J T V, Angel Sprocket. Shoutout po sa inyo. So maraming maraming salamat po sa inyo sa mga pag-sabay nyo man sa akon, no, sa akong vlog. So amo na, maraming salamat and kay uh, Roche Marcon Ganaganag, kag sa siyempre sa mga sending star ko diyan. Maraming maraming salamat sa imo madam, no. Uh, guys, sa mga nagsisend ng uh, star guys, uh, pinupost ko yung uh, page nila and uh, mini-mention ko yung pangalan nila guys para mabilis nyo makita. So sa sender star ko dyan, I love you sa imo. God bless, mag-ingat po kayo palagi. Sana tuloy-tuloy yung suporta nyo sa akin and sana hindi kayo magsawa sa mga sa pagmumukha na to kasi marami pa tayong video na mas malupit na aabangan nyo. Uh, sa ngayon hindi pa tayo makapag-upload pero abangan nyo na lang, darating tayo dyan. Bye bye. Salamat sa inyo. God bless po. Ingat po tayo palagi. I love you. Papa Rex Vlog at your service, mga toto, mga inday, mga palangga, I love you sa inyo. Bye bye.